Ito pa. Yung shirt. Andiyan na yun sa sila Ate Juan.
Hi guys, nandito po tayo sa bukid. Sa farm ng lolo ko. Ayan. Ang ganda dito guys. Yung Bermuda yung dito sa labas niya.
The war, the we will fight.
Hindi siya maputik guys.
The
Ang ganda dito oh. Ang linis pati.
yung pinaloto ka ni mama mo, naglo-lo na.
May bahay sila dito guys. Ito ang bahay nila. Dito sa bukid.
Yun sa lalabot kay kalay sinisay ka masayang di na.
Ang daming manok. Mga pangsabong. Oh.
Luha.
Guys, kapag gusto mong presko, pwede dito. May mga duyan.
Pinakataw yan sa lagman, mga demonyo yan.
Ganda guys. Hindi siya maputik pag umulan.
One, two, three, four,
Purong Bermuda.
four, five, six, seven, eight, nine, ten, Eleven, twelve, thirteen, fourteen.
Busy-busy ang batang makulit, oh.
Picturean ba ako?
Ha?
Yan.
Oh, picturean. Hindi ito picture. Binibidyohan kita.
Ha?
Binibidyohan kita. Tingin, tingin daw kung pogi. Ay, ang pogi nga. Ang pogi. Makulit lang. <laughs>
Demonyo. Ka.
May pahingahan dito, guys. Yan. May duyan din. Daming duyan dito. Sa loob may duyan din. Gilid ng bahay may tanim na kadyos. May lukban. Lukban, bayabas, tapos uh, avocado. Nandito naman tayo, guys. Sa kusina. Pasok tayo. Dito tayo sa gilid muna. Sa likod ng bahay nila to, guys. Pasok tayo sa loob. Ayan guys, oh. May duyan. Tapos yung lamisa. Ang dami niya pong upuan na ganito.
Yan. Sila lang po dito ni Uncle. Sila lang dalawa. Kasi ito yung panggatong nila. Tapos, ito yung saingan nila. Diyan kami nagsaing kanina. Tapos dito, C R. Malaki din yung C R. Hindi pa lang siya tapos. Tapos dito guys, meron siyang tanim na ampalaya. Marami nang napitas ditong ampalaya. Ay guys, oh, may mga bunga. Oo. Wow, ito oh, may malaki. May malaking ampalaya. Yun lang guys. Thank you for watching. For the tour sa bahay ni Lolo. Ganda talaga dito. Malinis siya.